Noon pang isang linggo nila naging pag-uusap iyon. Pagkatapos makapamanhikan nina Elmer kina Zeny, kasunduan ang pagpapakasal ng dalawa. Kasunduan ng magkasintahan, hindi na kanilang matatanda. Kumbaga ang mga magulang lang nila ang nag-ayos ng kanilang pag-uusap. Hindi na makakatangging talaga si Zeny kay Elmer. May mabigat na dahilan. Nakapag-take advantage na kasi sa akin si Elmer, Ellen, kaya pumayag na akong mamanhikan sila sa amin. Pagbabalita sa kanya ni Zeny ng linggo ng hapong iyon, napuntahan siya sa kanila. Nahihirapan na nga ako, Ellen. Magto two months na kasi itong nasa tiyan ko. Hindi agad siya nakapagsalita. Aywan niya kung ano ang naging reaksyon niya sa harap ng kaibigan sa sinabi nito. Ngunit sa kalooban ay nakaramdam siya ng sundot na kirot. Nagpaalala sa kanya iyon ng isang kabiguan. Sabi ko na nga ba't may ibig nang sabihin niyang madalas mong pagsama-sama sa jeep ni Elmer eh. Tudyo na lang ni Ellen sa kaibigan ang makapagsalita. Madalas mo tuloy akong iniiwan sa trabaho. Dating nalilibre ko sa pamasahe sa jeep ni Elmer, nagagastusan na tuloy ako. Iisa ang inuuwian nila ni Zeny sa may kawayan. Nasa Saluysoy sila. Nasa dakong looban nga lang sila kaya malayo rin sila kina Zeny na siyang nasa dakong bukana ng highway. Hamo, pababawiin na lang kita sa kasal namin. Natatawang sagot ni Zeny. Ikaw ang maid of honor. Loka, lalong malaking gastos yan. Pabibilhin mo pa ako ng damit. Di para makatipid ka, magdivisoria na lang tayo. Balak ko kasing ako na lang ang tatahi ng isusuot ko at patutulong ako sa'yo. Bibili na lang ako ng mga gamit. Ayun, magkakagastos na nga ako, pahihirapan mo pa pala ako. Napasubo na nga kasi ako sa pag-uusap ng matatanda. Paliwanag ni Zeny. Nabanggit kasi ni Elmer sa mga old niya kung saan ako namamasukan. Nasabi ko tuloy ako na ang tatahi ng damit pang kasal ko. Tapos kakatulungin mo ako, masaya ka. Magkaibigan naman tayo, di ba? Oo na. Inirapan niya ang natatawang irap si Zeny. Huwag mo na akong uutuin, no? Matagal na nawala ng kibo si Zeny. Napahinga ng malalim pagkatapos. Bakit? Usisa niya. May problema pa rin ako, Ellen. Saan? Kay Luis. Tumigil ang titig niya sa mukha ng kaibigan. Matagal hindi siya nakapangusap. Kilala niya ang Luis na tinutukoy nito. Nakikipaglapit pa lang noon sa kanila si Elmer. Kapenpal na ito ni Zeny sa abroad, sa Saudi. Lahat ng kapenpal ay naipagtatapat sa kanya ng kaibigan. Kasintahan na nito si Elmer ay parang hindi pa nito gustong putulin ang pakikipagsulatan kay Luis. Basta sumulat ang lalaki, hindi matiis ni Zeny na di sagutin iyon. Naaawa kasi ako, Ellen, sabi. Wala pa namang sinasabi yung tao kundi yung mga sulat ko lang ang nagiging libangan niya. Lonely raw siyang lagi roon. Tapos bigla akong puputulin ng pakikipagsulatan sa kanya. Baka masaktan siya, Ellen. Ang bait pa naman ng pobre.
Baka naman napapadalhan ka lang niya ng mga regalo kaya ka nababaitan. Biro niya. O interesado ka rin sa kanya? Hindi, mabilis na sagot. Di pabayaan mo na. Baka kasi malaman pa yan ni Elmer. Hindi na umibo sa kanya si Zeny. Akala niya dahil hindi na nababanggit si Luis mula noon, sinunod na ang payo niya, na pinutol na nito ang pakikipag-usap sa kapenpal. Pero hindi pala. At natuklasan na nga tuloy ngayon ni Elmer. Ellen, ihahatid na lang kita. Nagulat si Ellen sa pagkakatayo sa labas ng gate sa pag-aabang ng tricycle na masasakyan pauwi sa kanila. Nabalingan niya si Elmer paglabas ng tarangkahan. Bakas pa sa mukha ang bigat ng kalooban sa kasintahan. Huwag na, Elmer, tanggi ni Ellen. At nginitian niya ang binata. Maaabala pa kita. Hindi, halika na. Pag-aanyaya ng binata sa jeep nito. Hindi agad sumakay at pinalisan ng basahan ang mga alikabok sa upuan sa unahan. Taga-Karuhatan sa Valenzuela si Elmer. Mapapalayo pa ito sa pag-uwi kung ihahatid siya sa kanila at nahihiya siyang maabala pa ito sa kanya. Ngunit sa hindi pagtinag ni Ellen ay may likuran ng jeep ay nilapitan siya ni Elmer. Bukal sa loob ang talagang pag-anyaya, kaya napilitan na siyang magbigay. Pagkaupo ni Ellen sa front seat na katabi ni Elmer sa pagkakaupo naman ito sa harap ng manibela, hindi niya maiwasang di mapatingin sa bahay na pinanggalingan nila. Tiningnan niya si Zeny kung nakatingin sa kanila. Naalala siyang may sinasabi sa kanyang kaibigan, ngunit wala siyang makitang mukha sa mga bintana roon. Umandar na ang jeep at mabilis na umarangkada agad palayo roon. Hindi makapagsalita si Ellen ng pag-uusap. Walang kibo si Elmer. Gusto niyang bigla ang ka- igalang ang katahimikan ng binata. Alam niya ang dalang bigat nito sa kalooban. Iyon ang isa pa sanang gustong iwasan ni Ellen kay Elmer, kaya niya tinatanggihang pahatid sa binata. Hindi niya gustong makita ito sa paghihirap ng kalooban. Para kasing nahihirapan din siya. Hindi rin lang kami magkasundo sa pag-uusap, iniwan ko na muna ang kaibigan mo, Ellen. Simula ni Elmer na hindi inaalis ang tingin sa tinutungo ng kanilang sasakyan kung kailan ay takda ang kasal. Saka pa siya magpapakita sa akin ng ganito. Bakit nga ba? Kaswalwari niyang pag-uusisa. Nagkunwari siyang walang namalayan sa punot dulo ng naging pag-uusap at pagtatampuhan ng magkasintahan. Inagahan ko pa naman ang punta sa kanila kaninang pagkapananghalian para nga sa lakad natin. Mahinahong pahayag ni Elmer. Gumagayak na siya nang may dumating na delivery package sa kanya by door-to-door service mula sa Saudi. Bukod sa malaking kahong iyon, may sulat pang bukod na ibinigay sa kanya ang nag-deliver. Napansin ko parang bigla niyang iniiwasang makiharap sa akin. Nagduda ako. Tinanong ko kung saan galing ang dumating sa kanyang iyon. Nabasa ko yung nakasulat na pangalan sa kahon ng nagpadala. Sabi ko'y kamag-anak nila nila. Hindi ako naniwala. Kaya gusto ko sanang mabasa yung sulat. Ayaw namang ipabasa sa akin. Talagang hindi maipababasa sa'yo ni Zeny and Elmer sa loob-loob ni Ellen. Matagal na niyang sekreto yun sa'yo. Hindi ba karapatan ko lang mag-usisa ng ganun sa kanya, Ellen? Oo.
Wala eh, tinikis ako ng kaibigan nung huwag ipabasa sa akin yung sulat. Tingin ko parang gusto niyang ipagmalaki sa akin ang Luis na yun, Ellen. Hindi siya kumibo. Sa palagay mo, Ellen, tama ba ang ginawang iyon ni Zeny? Hindi siya makasagot. Halimbawa, ikaw ang kasintahan ko at pakakasalan kita. Magagawa mo bang di ipabasa sa akin ang sulat na yun kung wala ka namang dapat ipag-alala na may mababasa ako doong iba? Ipababasa ko nga siguro kung ganun, naisagot ni Ellen. Ay hindi ipinabasa sa akin ni Zeny. Di ibig sabihin may gusto nga siyang ilihim sa akin doon. Hindi na naman siya makakibo. Magkaibigan kayo ni Zeny, Ellen, hindi ba? Oo. Sa palagay mo ano niya ang Luis de la Peña na yun? Hindi ko alam, Elmer. Pagsisinungaling niya. Sa bagay pasasaan ba't hindi ko malalaman ang katotohanan tungkol sa Luis na yun? Kaya lang baka hindi na matuloy ang aming kasal. Elmer, nabigla siya sa narinig sa binata. Aywan ni Ellen kung bunga lang ng galit ni Elmer sa kasintahan ang pagbabantang iyon. Ngunit naramdaman niyang parang may nagalak sa isang bahagi ng kalooban niya. Bigla'y parang nakatanaw ng panibagong pag-asa ang lihim niyang pagtatangi kay Elmer. Nagpapalit ng damit pambahay si Ellen, bugnot na bugnot ang kanyang kalooban. Pagharap niya sa salamin ng tokador para maglinis ng mukha, sa ipinahid na manipis na makeup, saka niya nakita sa sariling anyo kung gaano siya nakakaramdam ng pagkainis sa kaibigang si Zeny. Nakasimangot ang mukha niya. Hindi niya akalaing matitiis ng gano'n ni Zeny ang kasintahan. Naawa tuloy siya kay Elmer. Damang-dama niya ang paghihirap ng kalooban ng binata. Pagpasensyahan mo na lang muna siya, Elmer. Nasabi na lang niya kanina para payapain ang kalooban na naghatid sa kanya. Baka natapatan mo lang wala siya sa mood kaya ganong katigasan niyang huwag ipabasa sa iyo ang sulat na iyon. Hindi ko alam na sumpungin pala siyang ganyan, Ellen. Nangiti ng may pait sa mga labi si Elmer. Nagpaliwanag pa rin siya. Ganyan daw kasi ang naglilihi, sabi ng matatanda. Kung minsa'y wala sa lugar ang takbo ng isip, parang nagiging abnormal. Siguro nga dahil sa nagiging pagbabago ng pakiramdam nila sa katawan. Sana nga, Ellen, totoo na lang yung hinala mo. Buntong hininga ni Elmer. Ang sakit kasi ng ginawa niyang pagwawalang bahala sa akin eh. Hindi na lang siya kumibo. Ang hindi nila pagkatuloy sa kanilang lakad ay napansin din ng kanyang ina sa pag-uwi niya ng maaga. Nagpaalam kasi siya dito kanina nga para sa lakad nilang iyon ni Zeny at Elmer. Ang dali naman yata ninyo, salubong sa kanya ni Aling Biring sa pintuan. Natanawan tuloy nito ang pag-alis agad ni Elmer. Galing na ba kayo niyan sa Divisoria? Hindi ho kami natuloy, inay. Matamlay niyang tugon at nakaisip na lang siyang magsinungaling. Sumama ho ang pakiramdam ni Zeny. Bakit hindi mo muna pinatuloy si Elmer? Nagmamadali ho at may pupuntahan pa raw iba. Patuloy na siya sa silid para maiwasang humaba pa ang pag-uusap sa ina. Kilala na sa kanila si Elmer. Madalas na rin kasing napupunta sa kanila ang binata dahil kay Zeny. May mga pagdalaw sa kasintahan si Elmer na hindi dinaratnan sa bahay kundi sa kanila.
Pag-araw kasi ng linggo at wala silang pasok ni Zeny sa trabaho, nagdadayuhan lang sila ng huntahan kung hapon. Kung hindi siyang nasa bahay ng kaibigan, ay ito ang nasa kanila. At kadalasang doon nga nagkikita sina Elmer at Zeny sa kanila. Si Elmer ay naging suki nila ni Zeny sa pagsakay-sakay sa ipinapasada nitong jeep biyaheng Meycauayan Monumento. Umaga at hapon ay nire-reserba na ng binata sa kanilang magkaibigan ang upuan sa unahan. Alam na alam ni Elmer ang oras ng paglabas nila sa umaga at pagpasok nila sa trabaho at sa hapong paglabas din sa pinapasukan. Nang maging magkapalagay ang loob na nila si Elmer. Madalas na silang pinag-iisnak nito sa mga restaurant na dadaanan nila sa highway bago sila ihatid hanggang sa kani-kanilang bahay. Nang malaon ang kabaitan ni Elmer ay nagkaroon na ng ibang pang-akit sa kanilang magkaibigan. Nagkakaroon tuloy ako ng crush sa kanya, Ellen. Natatawang pag-amin ni Zeny. Nasa kanila ng hapon ngayon ng kaibigan. Magkatabi sila sa pagkakahiga sa kama niya. Tigisa sila ng binabasang pocketbook nang mapansin niya itong natitigilan. Crush lang ba? Usig naman ito. Ngunit sa biro'y gusto rin matiyak ang kalooban ng kaibigan. Kung liligawan ba niya ako, di ibabagsak ko na sa love ang crush ko. Saka nagtawa si Zeny. Paano yung pen pal mo si Luis? Oo, wala yun. Malabo sa akin ang lalaking yun. Wala nga lang ako mapaglimangan nun kaya nakatuwaan kong sulatan. Hindi pa kasi natin suki nun si Elmer. Sa pen pal column lang sa isang Tagalog magazine napulot ni Zeny ang pangalan ni Luis. Ipinagmalaki sa kanya yun ng kaibigan nang maging kasulatan na.